Kim Chiu at Vhong hindi makakasama sa Linggo, kaarawan ni Bela, inalala ni Kim. Matapos magpasaya nila Kim sa Showtime kanina, ay diretso naman ito sa kanyang mga sunod-sunod na rehearsal, dahil bukas na nga magaganap ang guesting nito sa S M Mall of Asia para sa event ng Chowking Halo-Halo. Nag-rehearsal din ito para sa kanyang performance sa darating na linggo sa ASAP. Marami naman ang nalungkot dahil hindi nga makakasama si Kim sa event at parade sa Pampanga, kung saan ay nadagdag din kanina sa mga host na pupunta, sina Anne Curtis at Jhong, at sila ni Vhong Navarro at Karil ang mawawala sa linggo. Hindi rin nakalimutan ni Kim na alalahanin ang birthday ng best friend nito na si Bela Padilla. Binalikan din ni Kim ang kanilang sinakyan ni Bela Padilla nung sila ay nasa ibang bansa pa. Happy birthday Momsy Bella, kung nakakapagsalita lang yung kotseng tinong nasa L A tayo, alam niya lahat, saksi siya sa mga ganap natin, struggles, laughters, tears and all, love you moms, happy birthday. Samantala, dahil ipinapakita ni Xian sa social media na masayang masaya ito ngayon, ay pinaramdam naman ni Kim na wala na itong effect sa kanya dahil nakamove on na din ito.
Gusto mo, interviewin ka na lang namin?
Hindi! Huwag na daw! Huwag ganon, di masakit.
Ito naman ang simple birthday celebration ni Bela Padilla.
I forgot. No, it's my birthday.
Sino may birthday?
Thank you po. Oh, that is so sweet.
Sino may birthday?
Wait lang. Ako pala.
<laughs>